Sakto lang yung tamis pa.
Ang tamis, grabe. Ang tamis sa unang tikim.
Alright mga katropa, andito kami ngayon sa May Lulu. Ayan. At meron kami nakita dito ni Par. Par, ano nakita mo dyan, Par? Par, ano yun, Par?
At, or may tubo dito, tikman natin. <laughs> Ito. Par, ito, par. Yan, yan. Ito, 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 ito.
Ah, yan, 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 yan. Tubo yan, tubo.
Tubo.
Oh, yan.
Tapos, ano, um, pipigain niya.
So,
Tapos iinumin na natin diretso. Pero mas maganda siguro gaganunin natin.
oh, mapapangusin natin, Par.
<laughs> Ayusin natin.
Oh, natin, oh. Ayan. Ayan.
Where's the fresh? Fresh. Fresh yun? Ayun.
Wow, frozen.
Mm. Hey, give me two.
Yan.
Small. So, oh, dalawa tayo. So, nag-order na natin pa ng dalawang small.
Ah.
Titikman natin kung yung lasa ba okay pa kahit nasa ano, uh, freezer lang, no? Freezer lang siya.
Oo, oh, oh. Fresh pa rin.
Ah.
Oh, para ma-preserve lang. So, ganyan, ganyan niya ginagawa, oh.
Par, yan pala yun, paro.
Okay, we will go up now.
Dalit, dalit.
Ganyan lang proseso mga katropa paggawa ng ano, sugarcane juice. Ayan. Small seven hundred fils.
Oh.
And uh, medium one point two. Then large one point five and one liter two point five B D.
Ang galing ko to, no? <laughs>
No, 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 no. From where this one, brother? From where?
From Egypt, Egyptian.
Ah, from Egypt. Ah, okay. Yan na ang uh, sugarcane juice. Ayan. From Egypt.
Stand ko dyan, par.
From Egypt, yeah.
Egyptian sugarcane juice. Alright, ready na, ready na. Par, tikman natin yung ano, lasa ng uh, tubo juice.
Tubo. <laughs> Okay.
Ayan. Ang tamis niya. Sakto lang yung tamis pa.
Ang tamis, grabe. Ang tamis sa unang tikim. <laughs> Ang sarap. Sarap pala.
Nice.
Grabe. First time mo natikman to, sampung taon na ako rito sa abroad. <laughs> Ito, quinse na. Ngayon nakatikim ng tubo. <laughs> Tubo na piniga. Ang ina.
Fresh na fresh yan, oh. Fresh na fresh pa yan.
Napakaangas. Fresh pa, no? Kita nyo naman kanina, piniga, di ba?
Oo.
<laughs> Sarap. Ah, tama, good siya.
Alright, so mga katropa, sa mga gustong gustong uh, uminom ng ano o gustong mag, uh, mag mag-try ng uh, sugarcane juice mga katropa, pumunta lang kayo dito sa may Lulu Rifa.
Ikaw.
Ayan mga katropa.
Lasang-lasa pati balat. <laughs> Pero malasa siya. Matas malinis, malinis yung balat. Nakita ko, kiniskis kanina eh. Ito ko.